Ayun mga gawiks, ang masayang morning. Morning na mainit na, no? At tayo ngayon mga gawiks ay nandito na naman. Naglilinis tayo sa garden natin at ito yung status niya ngayon. So ito na naman ngayon mga gawiks, yung naisipan ko na pwede nating mapapakinabangan na lugar o pwesto na pwedeng gawing garden na tataniman natin ng gulay. Katulad nga ng sinasabi ko na marami ako ditong buto ng Chinese kangkong, kaya <laughs> Chinese kangkong na naman mga gawiks. Ito ay nalinis ko na dito banda, no. Inalis ko yung mga nakapatong dyan na tanim natin na sa balde, no. So katulad nito, ayan, ito ay luya. Ayan, luya ng mga gawiks. So ilang beses na yan naharbisan, no. Ayan, mga naharbisan na to. Ito luya. Ayan, maraming luya mga gawiks. Yan ay pinapabayaan lang natin na lumaki o lumago dito. So ito nga mga gawiks, no, luya rin yan. At dito meron din tayong hinalo na tanim na talong. Ayan, sa balde lang yan mga gawiks, no. Ayan, yung talong natin. So ito, talong din to mga gawiks. Ito ay naputol. Naputol dahil sa nadaganan sa sanga ng puno ng mangga. Ayan, naputol yan. Ito. So ayan, luya mga gawiks, no. Marami tayong luya nakatanim sa balde. So yung ating tanglad. So yan ay mga nandito nakahilera mga gawiks, no. Dito inalis nga natin. So ngayon, dahil sa para hindi sayang ang pwesto na to, puro lang tayo linis ng damo. Kaya papakinabangan natin to. Magtanim tayo ng gulay, kangkong, Chinese kangkong mga gawiks. So linisin ko muna yan. At mamayang hapon tayo ay magpunla naman ng Chinese kangkong dyan. So dito sa kapaligiran mga gawiks, marami na tayong natanim na Chinese kangkong, no. So dito naman tayo ngayon. Ito siguro yung pinakalas na pwesto na tataniman natin.
So yan mga gawiks, inabot na tayo ng mainit, no. Mainit na ngayon, kaya ito nasa dulo na tayo banda, no. At yan ay tatapusin natin. Ayan. Ayan mga gawiks, tatapusin ko lang yung bandang dulo doon at mamayang hapon ay magpunla na tayo. Pero dagdagan pa natin ng lupa yung mga butas dyan mga gawiks kasi kulang, kulang yung lupa niya dyan. So ayun na nga mga gawiks, no. Tayo ay nakatapos na na maglinis dito ng mga damo sa mga butas ng bato, no. So ito ay matagal nang nakatiwangwang at inalis nga natin yung mga nakalagay dito ng mga balde, no. So ibabalik lang natin yan mga gawiks, no, dahil sa isang hilira lang yung ating pwedeng taniman dito. So itong isang hilira ay dito sa tabi, balik natin yung mga balde na yan. So yan. So ngayon ay nilagyan natin, dinagdagan natin nga ng lupa yung mga butas dyan, no, sa ating mga pagtatanim ng mga buto dyan mamayang hapon. So mamayang hapon na tayo mga gawiks magpunla ng buto, no. So ito yung mga butas na dinagdagan natin ng lupa. Yan ay para gapangan ng ugat ng Chinese kangkong, no. So yan. So pinagpatuloy ko lang dahil nandito na tayo sa dulo at yun ating nagawa. Yan, isang hilira lang simula doon hanggang dito. So yun na nga mga gawiks, no, medyo mainit na ang panahon. So sayang kasi mga gawiks ang panahon o oras na lilipas na wala tayong nagawa na kapaki-pakinabang, no. So katulad nito, magtanim-tanim sa bakuran kung saan pwede. Yan, gumagawa lang tayo ng paraan. Dahil sa may mga buto tayong pangtanim, no, sayang. So binibili rin natin yun mga gawiks, kaya sayang paglipas ng mga araw na lilipas ay makukupas yung buto. Ma-expire, hindi na maganda ang tubo o ilang piraso na lang ang tutubo kapag ka ipinunla natin. So mamayang hapon mga gawiks, tayo ay magpunla na dito ng buto dahil sa dito sa buong paligid, paikot ay nagtanim na tayo. So dito naman, ito na yung last, last na pwesto. So yan, dagdagan lang natin ng lupa to mga gawiks. So yung lupa natin, ayan. So malapit nang maubos dahil sakto lang. Yan. So mainit na. So tamang-tama lang. Tama-tama lang yung ating oras dito sa paggarden sa umaga at sa hapon ay magpunla tayo ng buto nito. So yan mga gawiks. So tapos na tayo at ayusin natin yung mga balde mga gawiks. Ayan. So yan yun, yung mga tanim natin dyan ng mga luya. So yan, ibabalik natin dito sa tabi mga gawiks. So yan, isang hilera ay kangkungan. Ay ang isang hilera ay dyan natin ibalik yung mga balde na yan. So yun lang. At mamayang hapon, pagpatuloy natin magpunla ng buto mga gawiks.
So ayan na mga gawiks, pupunlaan na natin ngayon ang ating mga hinanda dito na buto ng Chinese kangkong, no. So ready na, kaya ito mag-start na tayo magpunla dito mga gawiks. So ito yung ating ginagawa. Ayan, lahat ng mga pwedeng pagtaniman dito ay tinataniman natin. So ayan mga gawiks, wala lang bilang itong ating paglalagay ng buto ng Chinese kangkong, no, kasi di natin sure kung ilan ang mabubuhay, pero siyempre mas maganda kapag ka medyo marami-rami yung ating pinunla dito na buto. So yan, pagpatuloy ko lang ito mga gawiks, no. Ayan. So mamaya ay atin itong basain. Kahit basa na yung lupa mga gawiks dahil sa umuulan lagi dito ngayon, no. Basahin pa rin natin yan para mabasa yung mga buto, no, para mas mabilis, madali siyang mabulok at lumabas yung kanyang dahon, uusbong. So yan. So mukhang magsusubra pa tong ating stock na buto mga gawiks, hindi pa itong maubos. Kaya mag-isip na naman tayo nito kung saan natin yan ipupunla pa. Kasi nga siyempre sayang pagka ito ay lumipas na ang panahon, eh, hindi na lahat ito maganda. So ilang piraso na lang ang pwedeng maaring mabuhay dyan. So pwede pa tayo magtanim siguro mga gawiks doon sa likod, doon sa ating mga hinanda doon na mga plastic bottle, no. Pwede ito. So itanim natin doon sa mga plastic bottle. So yan, pagpatuloy ko lang to hanggang sa matapos tayo hanggang sa dulo.
So yan na nga mga gawiks no. Yan ay ating didiligan na. Yan. So para mas mabilis tumubo, mabiyak yung mga balat sa buto, kailangan natin lagi itong basahin. So tatlong araw, apat na araw lang, yan ay uusbong na no. So yan. So yan mga gawiks, hanggang sa muli. Maraming salamat dyan sa lahat. Bye bye, yahoo!